Salamat sa inyong pagbisita sa Kuwento sa Dilim, isang mundo kung saan ang bawat sulok ay may kwento ng lihim, hiwaga at misteryo. Halina at samahan kami patungo sa mundong nakatago sa dilim. Ngayong gabi, isang misteryo mula sa Samar ang ating tatalakayin. Isang lugar na hindi mo makikita sa karaniwang mapa, pero madalas binabanggit ng matatanda at mga taga-probinsya. Ito ang alamat ng Biringan City. Ang salitang Biringan ay mula raw sa salitang Waray, na ang ibig sabihin ay lugar ng pagkawala o pagdadalhan ng mga nawawala. Ang mismong pangalan pa lang may dala ng hiwaga. Sinasabi ng mga kwento na ang Biringan City ay isang lugar na nasa Samar, partikular sa may bahagi ng Northern Samar at Western Samar. Ngunit kahit anong mapa ang tingnan, wala kang makikitang Biringan ayon sa alamat. Ito ay isang lungsod na hindi nakikita ng karaniwang tao. Parang nakatago sa pagitan ng ating mundo at ng mundo ng mga engkanto. Sa mga kwento, ang Biringan ay isang syudad na napakaganda. Hindi lang basta-basta baryo o nayon, kundi parang isang modernong lungsod na mas maunlad pa kaysa sa Maynila. Sinasabi ng mga nakakita o nakapasok, ang mga gusali dito ay gawa sa ginto, kristal, at mga materyales na hindi mo makikita sa mundo ng tao. Ang mga kalsada ay malinis, walang alikabok at kumikislap na parang gawa sa liwanag. Ang mga taong nakatira dito ay hindi ordinaryo. Sila ay tinatawag na mga engkanto ng Biringan. Sino naman ang mga engkantong ito? Ayon sa alamat, sila ay mukhang ordinaryong tao. Ngunit sila ay may taglay na kagandahan at kaguwapuhan. Malilinis ang balat, matangkad at mabangong mabango. Ngunit may kakaiba sa kanila. Wala silang philtrum o yung guhit sa pagitan ng ilong at labi.
Sila rin ay kilalang napakagaling sa pang-aakit. Kung sino man ang makasalamuha nila, madaling mahulog sa kanilang ganda at anyo. Ang mga engkanto ng Biringan ay sinasabing mahilig kumuha ng mga tao. May mga kwento ng mga batang biglang nawawala, mga kabataang hindi na nakikita, o mga manlalakbay na hindi na nakauwi. Ayon sa paniniwala, sila raw ay dinala sa Biringan. Pero paano nga ba makakapasok sa lungsod na ito? Sabi ng iba, napipili lang ng mga engkanto kung sino ang makakakita ng Biringan. Bigla daw itong lilitaw sa harap ng napiling tao. Minsan kapag ikaw ay naligaw sa gubat o bundok sa Samar, maaari mong makita ang kislap ng liwanag na magdadala sa iyo sa lungsod. Ngunit may babala ang matatanda. Kung sakaling makita mo man ang Biringan, huwag kang basta papasok dahil maaring hindi ka na makabalik pa. Sa kasaysayan, maraming kwento ang lumabas tungkol sa mga taong sinasabing dinala sa Biringan. May kwento ng isang batang babae na biglang naglaho habang naglalaro sa bakuran. Ilang araw siyang hinanap pero hindi natagpuan. Pagbalik daw niya makalipas ang isang linggo, wala siyang maalala. Ngunit ang kanyang itsura ay nag-iba, mas maputi, mas maganda, at tila mas tahimik kaysa dati. Mayroon din kwento ng isang negosyante na nagpunta sa Samar para maghanap ng oportunidad. Habang naglalakbay, bigla daw siyang nakakita ng isang syudad na napakaganda, parang Makati o Quezon City, ngunit mas moderno. Nakipag-usap siya sa mga taong naroon at inalok pa daw siyang doon na manirahan. Ngunit nagdalawang isip siya at umalis agad. Nang bumalik siya sa lugar kinabukasan, hindi na niya ito makitang muli. Maraming kababalaghan ang iniuugnay sa Biringan. Una, ang tungkol sa mga nawawalang tao. Sinasabi ng mga taga-Samar na kapag may biglang nawala sa kanilang bayan, lalo na kung walang paliwanag, agad nilang iniuugnay sa Biringan. Ang mga batang nawawala sa gabi, ang mga binatang hindi na umuuwi, o kahit mga manggagawa na biglang naglaho sa gitna ng trabaho. Pangalawa, ang tungkol sa mga aksidente sa daan. May mga tsuper ng truck at bus na nagkukwento na minsan may parte ng kalsada na biglang nagbabago ang itsura. Para bang ang kanilang dinadaanan ay nagiging syudad, may mga ilaw at gusali. Ngunit pagmulat nila, wala na pala sila sa tamang daan at doon nagaganap ang aksidente. Pangatlo, ang tungkol sa mga engkantong nanliligaw. May mga dalaga at binata na nagsasabing nakilala nila ang isang napakagandang nilalang. Ngunit sa kalaunan, biglang nawawala ang nilalang na iyon at sila mismo ay nagiging sakitin, tulala, o kaya ay nawawala rin. May mga kwento din na konektado sa mga overseas Filipino worker. Sinasabi ng ilang matatanda na ang mga taga-Biringan ay lumalabas din sa ibang bansa, nag-aanyong tao at nagtatayo ng negosyo. May iba pang naniniwala na may mga negosyong bigla na lang yumayaman dahil may connection sila sa mga taga-Biringan. Ang alamat na ito ay tumatak din sa kasaysayan dahil naging paksa ito ng mga balita noong dekada setenta at otsenta. Sinasabing may mga banyagang negosyante na nagpunta sa Samar para makipagkasundo sa mga taga-Biringan dahil nakita raw nila ang posibilidad ng negosyo sa lungsod na iyon. Ngunit nang dumating sila, wala silang makita. Ano nga ba ang katotohanan? May mga historiador at antropologo na nagsasabing ang alamat ng Biringan ay maaring galing sa kombinasyon ng paniniwala sa mga engkanto at ng pangarap ng mga tao sa isang lugar na mas maganda at mas maunlad kaysa sa kanilang bayan. Ang Samar ay isa sa mga pinakamahirap na probinsya noon at natural lamang na maghangad ang mga tao ng isang lungsod na sagana at maganda. Kaya naman, ang alamat ng Biringan ay naging simbolo ng pag-asa, ngunit binalutan ng takot dahil ang kagandahan ay may kapalit ang pagkawala. Ngunit sa kabila ng mga paliwanag na ito, nananatili ang alamat ng Biringan. Hanggang ngayon, may mga taga Samar noon at ngayon na nagsasabing totoo ito. May mga motorista daw na nakakita ng mga ilaw sa gitna ng gubat. May mga pamilya daw na hanggang ngayon ay may kaanak na nawala at iniugnay sa Biringan, at may mga taong nagsasabing sila mismo ay nakapasok, ngunit ayaw na nilang ikwento ang kanilang nakita. Kaya kung sakaling mapunta ka sa Samar, mag-ingat ka kapag ikaw ay inalok ng isang magandang tao. Huwag basta-basta tatanggap, at kapag nakakita ka ng syudad sa gitna ng kagubatan, isipin mong baka hindi iyon para sa mga mata ng tao. Ang Biringan City ay nananatiling isa sa mga pinakamalaking misteryo sa Pilipinas. Isang syudad na hindi mo makikita, ngunit madalas marinig. Isang alamat na patuloy na kinatatakutan at hinahangaan. At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung inyong nagustuhan ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kuwento sa Dilim. I-like ang video na ito, i-ring ang notification bell, at i-share di sa mga kakilala mong mahilig din sa mga kwentong katatakutan. Tandaan, sa bawat sulok ng dilim, may kwentong naghihintay. Hanggang sa muli nating pagkikita.